So ayun nga guys, kitang kita naman yung difference nung before and after malinis yung C V T. Sobrang ganda ng naging resulta natin. So kaya sa video na ito, tuturo ko sa inyo kung paano linisin yung C V T ng step by step at ano yung mga paraan na kailangan nyong gawin. So ito yung motor ko, fifteen K na, pero nung binili ko siya guys is twelve K. So three K yung tinakbo ng motor natin bago siya nalinis ulit, approximately. Kasi di ko alam kung nilinis nito ng owner dati. Tapos guys, ito yung sounds niya. Uh, nung hindi ko pa nga siya nalinis at nakatakip pa siya ng crank cover. Kahit may cover siya guys, medyo maingay pa rin yung tunog niya. At ito na nga, umpisa na natin yung paglilinis. Siyempre first step, ah, bubuksan muna natin yung C V T or panggilid. So ito siya guys, ito yung part ng C V T or panggilid. Tatanggalin muna natin yung mga tornilyo. By the way, size eight millimeter yung ginamit ko dyan. White tool yung ginamit ko. So ayan, para mas makalag natin na maigi. Mas maganda ganyang tool yung gamitin nyo guys. Basta eight millimeter tapos ayun, bilog siya para matanggal nyo ng buo. Kung makikita nyo, meron sa taas, meron sa gilid. Tapos itong part na yan guys, yung kinakalag ko na yan is alloy rings na yan. Yung parang octagonal shape na pangkalag. So yan, tatlo yun. Kinalag ko na din. Tapos pagkabukas ko may tornilyo ulit na eight millimeter. So yan, kinalag ko ulit yung sa loob dyan. Then after, meron akong isang hindi makalag sa part na yan sa taas. So by the way, ito pala yung tornilyo guys. Ayun yung itsura ng eight millimeter. Tapos meron akong hindi makalag dito na isa. So bumili ako ng gamit kasi feeling ko pudpud na yung isang pangkalag ko or pangtanggal. So ayan, bumili ulit ako ng white tool na mas ano, matibay. Tsaka itong parang elbow type na may bala siya na eight millimeter din para siguradong matatanggal ko kasi sobrang hirap talaga. Pero ayan, sa part na yan, thankfully natanggal ko naman tong ano, kahit medyo napudpud na. Tapos yan, matatanggal na rin natin yung crank cover pagkatapos natin matanggal lahat ng tornilyo. At syempre itong gasket na rin. So yan. Tapos ito yung tunog niya pag walang cover yung crank.
Diyan guys, mapapansin nyo na sobrang galas talaga at saka sobrang ingay ng ano dahil nga sa sobrang dumi na ng uh, ano natin, panggilid. Ayan, sa part na to guys, next step na tatanggalin na natin yung tornilyo dito sa magkabilang gilid. So dalawang tornilyo yon, yung pinaka main na tornilyo. So yan, gumamit ako ng white tool at saka ng size twenty-three kung di ako nagkakamali. Ayan, twenty-one, twenty-one or twenty-three. Tapos gumamit din ako ng white tool para kontrahin kasi lumalaban siya guys. Kung hindi kinaya, pwede nyong pa tanggal sa mekaniko kasi medyo mahirap talaga yung tanggalin yung tornilyo na yan. So, kung lalo na kung sobrang higpit. Pero yan. Uh, take note like guys, uh, twenty-one and twenty-two yung ginamit ko kung di ako nagkakamali. So ayan, natanggal ko na yung dalawang tornilyo. Yan yung pinaka main na tornilyo. Kasi pag natanggal mo yan, matatanggal na yung pinaka ano niya. Ayan, yung bilog na yan. Tsaka yung kabila, pati yung belt guys. So yan, tatanggalin na natin next ang ating bilog. So yan, sinet up ko lang ang aking camera. So sa pagtanggal niyan guys, diretso nyo lang hatakin palabas. Yung, ayan. Diretso nyo lang hatakin. Medyo natagalan lang ako sa pag-set up ng aking camera dyan. Pero yun, de-demo ko na. So yan, makikita nyo may washer yan guys ha. Baka makalimutan yung ibalik. So yan, ito muna. So yun. Tapos, yan yung unang tinanggal ko. Pero pwede naman mauna yung isang kabila. Ayan, kung makita nyo, yan siya. Ang dumi niya guys, oh. Yung itim-itim. Yan yung dumi. Parang powderized siya na charcoal. Yung dating. Yan yung dumi niya guys. Tignan nyo naman kung gaano karumi. Ayan, tapos hatakin lang natin. Hatakin muna natin pala yung kabila para yun. Kasi sasabay yung belt. Tapos, ayan, kung makikita nyo, hindi pa naman siya pudpud. Makinis pa naman siya. Delikado yan kapag may nakakapaka ng medyo rough or magaspang. Kasi kailangan mo na magpalit nun ng, ayun, yung part na yun. Tapos, ayan, tanggalin lang natin yung belt. Kasabay nitong isang part na to sa likod. So, yan, matatanggal nyo ng buo yan. Ayan, pati yung belt, matatanggal na rin natin dyan.
Hindi ko lang kabisado yung tawag sa mga parts niyan. Alam ko lang yung belt tapos yung dalawang bilog. So ayan, di rin naman ako expert pero maganda rin naman yung naging resulta. So yung belt natin, nakikita nyo hindi pa naman masyadong pudpod. Wala pa naman masyadong crack guys. Kaya pwede pa naman yan. Kakayanin pa yan hanggang mag twenty K siguro. Pag nag twenty K na, doon na ako magpapalit guys. Kasi yung belt natin na yan is stock pa. So advice ko hanggang twenty K. Advice na rin yun ng ibang motorista. twenty K daw. Pero depende sa sitwasyon ng belt nyo. Kung medyo laspag na or, uh, nagbibitak-bitak na or feeling nyo hindi na kaya, palitan nyo na. Tapos, ayun, nung nakalag na natin guys, kakalagin pa natin itong mga part na to. Una ito, itong malaking bilog na yan. So, pwede kayong gumamit ng vice grip. Di ko na lang napakita yung pag, pagpihit ko doon. Tapos ito, may spring siya guys. May bilog pa dito. Di ko alam yung tawag dyan. Tapos, itong part na to guys, uh, kailangan pa natin kalagin. So, gumamit lang ako ng flat screw. Clutch lining ata yung tawag dyan kung hindi ako nagkakamali. So, gumamit ako ng flat screw dito, ipipihit ko lang. Yan yung pinakalock niya guys. So, yun. Tatlo yan. Tignan nyo naman, makalawang na siya, pero makikita nyo kung paano ko lilinisin mamaya yan. Ayan. Flat screw lang yung ginamit ko. Tapos, kakalagin din natin to or tatanggalin din natin tong part na to, yung medyo makalawang na yan. So, pinukpok-pukpok ko kasi medyo mahigpit siya guys. Ang hirap niya tanggalin. Tapos, pinihit ko ng flat screw. Medyo mahirap pa rin. So, yan. Kinuha ko lang yung tamang tiyempo kasi masikip talaga siya guys. Kung tutuusin. Dahil siguro medyo dumikit na siya dun sa bakal. Or medyo mahirap lang talaga siya tanggalin. Kasi mahigpit talaga siya. So, inano ko lang siya, pinukpok-pukpok para medyo gumalaw-galaw. Then yan, nung pinihit ko ng flat screw, medyo natanggal na siya isa-isa. Ayan o, tingnan nyo, natanggal ko na siya. Ayan, kinuha ko lang yung tamang tiyempo, tiyempo ng pagpihit. Pero huwag niyo pipilitin guys, itotodo kasi baka makubit yan. Tapos hindi nyo na maibalik ng maayos. So, maging marahan pa rin kayo sa pagtanggal. Ayan, hanggang sa natanggal ko na nga siya. Makita nyo, kalawang niya. Itong part na to guys, makita nyo, dumi niya. Ayan o, daming dumi.
Yan yung kailangan natin tanggalin sa, uh, sa panggilid natin, yung mga dumi na yan. Tapos yung part na yan na spring, hindi ko na siya tinanggal guys. Sinubukan kong tanggalin pero sa katakutan kong uh, baka maputol or baka masugat yung pinaglalagyan ng screen, yung spring, hindi ko na siya tinanggal. Ayan, bali ang tactics ko na lang dyan, linisin siya. Tapos ito naman yung bola natin, tinatawag nilang bola. May tamang placing yan, nakaharap dito sa gilid yung may puti. So yan, tinuro ko naman. Pa counterclockwise yung puti. So nakahilera sila. Tapos itong part naman, di ko alam kung anong tawag, pero ang alam ko dyan, kapag medyo maluwag siya dun sa pinaglalagyan niya, katulad niyan, is hindi okay. So kailangan yung lagyan ng pampasikip. So sa part na yan, yung isang piraso lang yung maluwag pero yung dalawa masikip naman. Pero kung maluwag yun guys, kailangan nyo sikipan. Pwede nyo lagyan ng pampasikip, may bilata or plastic, basta sumikip siya guys. Or kung gusto nyo, bilhan nyo na siya ng bago. Tapos ito guys, linis time na tayo. Ayan, gumamit lang ako ng brush dito. Yung normal na brush, yung pampintura. Medyo pudpud na nga din eh. Tapos sabon panlaba para matanggal yung grasa. Pwede rin kayong gumamit ng gas kung medyo talagang malangis yung ano nyo, kasi nakakatanggal yun ng langis at saka mga grasa, grasa, dumi. Pero yan, sabon panlaba guys, mas okay, okay na yun para matanggal yung dumi, mga alikabok. And samahan nyo lang ng brush. Ayan o. Makikita nyo, tatanggalin lang natin yung bola dyan sa part na yan. Tapos, ayun, tinignan ko kung maluwag nga talaga yung part na yan. Buhos-buhos lang ng tubig, tsaka brush. Tapos yung mga maliit na, maliit na sin-, nakasiksik na dumi, gumamit ako ng maliit na brush para ma-, malinis talaga kahit yung mga kasulok-sulukan tsaka maliliit na parts. Ayan, impo-, yan naman yung purpose natin yan guys, malinis ng buo lahat ng parts. Pati yung mga grasa tinanggal ko na muna kasi kinapitan na yun ng alikabok. So ayan, tinanggal na din natin mga grasa kasi dati rin may grasa yan. So kakabitan din naman natin ng bagong grasa, kaya tinanggal din natin yung mga dating nakabit na grasa. By the way, importante yung grasa tsaka langis pag binalik na natin para hindi magkiskisan or magkaroon ng friction, bakal to bakal.
yung mga parts natin. Tapos yan guys, yung sinasabi ko kanina, para matanggal yung kalawang, niliha ko siya ng one thousand na size na pangliha. So kung makikita nyo, makinis na ulit siya. Ayan, importante na linisin nyo yung kalawang guys kasi pag tumagal, kakainin ng buong kalawang yan, maghahawa-hawa yung kalawang, baka kalawangin na yung buong panggilid nyo. Importante na linisin nyo na maigi. So ayan, pati ito guys, itong part na to medyo magrasa yan kasi ayan, makikita nyo, maraming friction dyan, maraming mga uh, umiikot dyan. Lumuluwag, sumisikip yan, so maraming grasa dyan. So need nyo lang talagang linisin ng buong buo. About kanina sa sinasabi ko, need talaga siya, need talaga yan ng grasa guys kasi kapag walang grasa yan, magkikiskisan yung bakal sa bakal, magko-cause yun ng ingay or pagpudpod or hindi tamang pagdulas or pag-ikot ng parts ng motor natin. Kailangan talaga yung grasa or langis dyan para hindi uh, tumama yung friction or hindi mapudpud yung mga bakal natin. Kumbaga magkaroon ba ng tamang flow or magandang ikot yung mga parts natin guys. Pati yung spring natin guys, niliha ko siya. Para kasi nakita ko kala, medyo makalawang na. Ayan, tapos brush lang sa mga parts na marumi. Ayan, tapos nung nililinis ko siya, nakita ko talagang ang daming dumi kong nakuha. Talagang madumi yung panggilid. Di ko alam kung nilinis na siya ng first owner. Pero kung hindi man siya nilinis ng first owner, bali fifteen K na yung duming naipon na yan. fifteen kilometers na. So, inassume ko na lang na three K kasi nung binili ko yan, twelve K. Bali, fifteen K na siya ngayon, so three K yung dumi. Pero palagay ko, ilagay na natin sa mga approximately ten K siguro yung dumi, yung naipon ng panggilid natin. So yan, sinabon ko talaga ng maigi. Tapos tinignan ko kung ano pa yung makakalag ko na parts. So nung tinignan ko, ang dami ko pa palang pwedeng kalagin. Katulad niyan guys, nakalag ko pa yung parts na yan. So makikita nyo naman kapag kayo na yung nagtanggal per piraso, marami kayong parts na matatanggal. Tapos malilinis nyo pa siya ng mas maayos.
Tapos sa mga parts na kinakalawang, niliha ko lang siya guys para ayun nga, mas maganda yung uh, bakal natin. Hindi siya hindi siya manghawa ng kalawang sa ibang parts. Then, tinodo ko lang ng sabon at sponge para ma-double check kung may mga langis-langis pa ba or may mga grasa pa bang naiwan. Yung sabon kasi guys, pangontra talaga siya sa grasa, tsaka sa mga langis, sa mga dulas-dulas, tsaka para matanggal na rin lahat ng alikabok. Bali total linis yung gagawin natin, pati yung grasa tinanggal natin para pati yung alikabok masama. Kasi lalagyan naman din natin nga ng grasa maya-maya. Medyo kailangan nyo lang nga ng pasensya dito guys kasi marami kayong lilinisin at kailangan i-detalye ang linisin, pati yung mga sulok-sulok. Pero mas okay na yun guys para mas ma-maintain natin yung takbo ng motor. Kasi pag, guys, pag pinayaan natin marumi yung panggilid natin, madadamay yung buong makina. Hindi na siya magfo-flow ng maayos. So kailangan talaga natin itong tiyagain sa motor natin, lalo na kung gusto natin humaba yung buhay ng motor natin guys. Need natin to para ma-maintain yung magandang takbo ng motor natin at also maalagaan ng maayos yung motor natin, lalo na kung pinag-ipunan natin yung motor, diba? Then pati itong pinaglagyan ng mga pyesa natin guys, or yung part na to kung nakikita nyo, kailangan din natin linisin yan para malinis talaga ng buo yung panggilid natin. Pwede nyong kalagin yan guys, pero sa part ko, hindi ko na kinalag, nilinis ko na lang siya dyan. Gumamit na lang ako ng brush tsaka ng basahan para linisin. Mga alikabok lang naman yun dyan, di naman sobrang uh, talagang marumi. Hindi tulad ng mga tinanggal natin na parts na kailangan sabunin. So yan, linisin nyo lang na mabuti yung mga kanto-kanto tsaka yung mga sulok-sulok para malinis ng buo. Tapos, next step natin guys, pinunasan ko na yung mga nilinis natin kanina. Kailangan tuyong-tuyo yan at uh, walang uh, bahid ng tubig. Para pag nilagay natin guys, hindi kakapitan ulit ng dumi. Tsaka para na rin kapag nilagyan natin ng mga grasa ay hindi humalo sa or kumapit yung grasa ng maigi. Kaya mas maganda na tuyong-tuyo muna to guys bago natin ibalik. Siguraduhin nyo lang na lahat ng sulok, lahat ng uh, parts, lahat ng gilid uh, na punasan natin para walang tubig, walang moist na makukuha yung mga uh, parts ng motor natin. Pagkatapos, babalik din natin sila, reverse lang sa dating pwesto.
So yan, pati mga bola. Yung bola guys, counterclockwise yung puti ah, kung makikita nyo. Tapos yan, yung clutch lining na tinatawag nila. Eh, nilinis ko na lang na maigi. Ayun, babalik din lang natin ulit, reverse. Ayun. Make sure lang na maayos yung pagkalagay, tsaka tama yung pagkalagay natin. So yun, nilagay ko ulit yung lock natin dito. Ayan, tsaka yung nilihan natin, kung makikita nyo, makinis na siya. Ayan. Importante lang na nakalock to guys ha, itong sa part na to. Kasi pag hindi nakalock yan, baka matanggal. So ako tinignan ko kung nakalock or nakapasok siya dun sa may parang gap. Kasi may gap din yan dyan guys, para lumusot yung lock natin. Kapag medyo lumusot na, ayun, okay na to. Yung mga bola natin, tsaka yung part na sa loob, yung bilog, nilagyan ko na ng grasa, ayan. Uh, importante na ikalat nyo yung grasa, then yung mga sumusobra, punasan nyo. Pangit yung daming uh, sumusobra-sobra, lumalagpas-lagpas. Kasi magkukos din yun na manghakot ng mga alikabok. So yung mga parts lang talaga na kailangan lagyan ng grasa, yun lang yung dapat meron. Wala na dapat yung may mga tapon-tapon, sobra-sobra. So yan, lagyan ko din ng grasa pati itong parang tube dito. Yung paglalagyan natin ng mga parts ng panggilid. So una ko nilagay itong part na to, nilagyan ko ng grasa. Yan, make sure lang natin na malinis. So yan, nagkamali ako dyan. Nilagay ko na ng buo. So hindi na malalagay yung belt. So ito, pakikita ko. So yan, nilagyan ko ng grasa itong part na to. Ayan, grasa, palibot. Pag may nakakapa kayong alikabok, tanggalin nyo kasi kapag sumipit yan, umipit, baka mag-cause yun ng damage. So yan, kailangan nyo lagyan ng grasa lahat ng parts na palagay nyo magkakaroon ng friction within bakal to, bakal to bakal. Kasi kapag ano yan, bakal to bakal yan, nagkaroon ng pag-ikot tapos walang grasa, mapupudpud yung ano nyo, yung mga parts ng motor nyo, ng panggilid. So make sure lang kayo ng uh, umano kung ano yung mga lalagyan. Makikita nyo naman kung ano yung mga lalagyan nyo, yung mga uh, magkakaroon ng friction or magkaroon ng pagdikit ng mga bakal. So yun lang naman yung kailangan nyo lagyan ng grasa.
Mas maganda guys grasa kaysa sa langis kasi yung grasa matagal yan mano. Matagal yan mawala or nag-stay yan na matagal. Yung grasa kasi uh, may chances na mag-evaporate lang yan. Tapos ma maging bula or mawala. So yan, ibalik lang natin to pati yung tornilyo. By the way, binilang ko ng bagong tornilyo yung part na yan kasi napudpud yung huli dahil sinilsil ko. Tapos yan, makikita nyo, uh, ilalagay na natin ulit. So from scratch, yung una ko kasi nilagay, mali. So yan, una natin ilalagay ulit itong part na to. Pinunas-punasan ko yung sumusobrang grasa. Then yan, sasalpak lang natin. Tapos ito, ilalagay na natin yung uh, uh, belt natin dito sa part na to na bilog. Tapos isasabay natin para pumasok siya at mag-swak. Tapos tong belt, ayun, iusog natin dun sa part na yon. Hindi ko kasi alam yung mga tawag ng parts na yan kaya hindi ko mabanggit. So yan, ipitin na natin siya. Then buo na ulit. Reverse lang kung paano natin siya tinanggal. Tandaan din natin kung paano siya, ano. Tandaan natin yung paano natin siya tinanggal para malaman natin kung paano natin siya ibabalik. Kasi kapag nakalimutan nyo kung posisyon niya, paano nyo tinanggal, makakalimutan nyo rin yung kung paano nyo siya binalik. So yun, importante yun. As kayo na magkakalag. Kasi kayo rin yung makaka-experience niyan kung paano nyo tatanggalin. So pero basic simple lang naman. Di naman siya sobrang komplikado so far. Base sa aking experience. Basta uh, marunong lang kayong umintindi, ma marunong lang kayong tumanda, tsaka ma magaling yung comprehension nyo kung paano uh, tanggalin or tanggalin at ikabit yung isang bagay. Di naman kailangan maging super genius ka dyan or maging super professional kumbaga. Tapos yan, gumamit ulit ako ng white tool at ng number twenty, twenty-three. Kung di ako nagkakamali, medyo nakalimutan ko lang guys. Pero kapag natandaan ko, ilalagay ko sa description yung mga ginamit ko. So yan, white tool. Uh, sa part na yan, kailangan mahigpit na mahigpit yung pagkatalik nyo ng uh, tornilyo. Kasi kung maluwag yan guys, may possibility na matanggal yan. Lalo na yung part na yan na iniikot ko. Kasi yung isa naman may iipit dun eh, if ever. Pero Ayan. Yung washer guys, huwag nyo kalimutan na. So may washer kasi tayo dito. Ayan, sa part na tayo na likod. Ayan, masasalpak nyo naman na maayos yan. Washer. Then tornilyo. Huwag nyo kalimutan yung washer nyo guys. Baka yung washer nyo makalimutan nyo ikabit. Kung di nyo alam yung washer, yung bilog yun na part bago yung tornilyo. Para maiwasan yung friction within tornilyo direkta sa parts ng motor. Lalo na kapag hinihigpitan nyo na. Ayan, sa part na yan, higpitan natin ng todo. Hinigpitan ko pa, dinouble check ko para talagang hindi siya matanggal. Kasi pag talagang maluwag yan, mahirap. Mahirap na pag nasa kalsada ka, matanggal yan. Ang dami mong kakalagin. Tapos worst scenario, masira yung mga parts mo dahil di mo na kabit ng maayos yung mga tornilyo. Lalo na yung pinaka-tornilyo niya na yan. Yan. Kung kailangan nyo ng katulong, magpatulong kayo. Tapos make sure talaga na iikot yung tornilyo nyo hanggang sa pinaka buong pwersa nyo. Di baling mahirap tanggalin. Basta wag nyo lang, wag nyo lang, wag lang kayo maglalagay ng gap na maluwag pa, ganyan. Bigyan nyo yung buong lakas nyo. Pag kinalag nyo, uh, yun, di baling mahirapan ulit kayo magkalag sa susunod. Basta mahigpitan nyo lang ng todo. Ito na yung size, not sure kung size twenty-one to, not pretty sure. Part na yan, twenty-one and twenty-three. Pero magkaiba yan ng tornilyo at saka hindi kayo malilito sa tornilyo niyan. Kasi magkaiba rin talaga ng size yan. So yan, sa part na yan, patapos na tayo, dinoble double check na lang natin at hinihigpitan yung mga tornilyo. So kung may naririnig kayo medyo nagtotorotot kasi yung kapatid ko dahil malapit na yung bagong taon mamaya. Part na yan, na malapit na yung bagong taon, doon ko nililinis.
So yun, uh, babalik na lang ulit natin yung crankcase. So ito yung gasket natin. Make sure na nakatapat siya sa ano, sa bakal. Yung ginawa ko dyan, tinape ko muna kasi medyo magalaw siya. Nahihirapan akong magbalik nung case. So tinape ko muna siya para hindi magalaw yung gasket natin. Yung gasket natin na yan, parang manipis siya na lata. Hindi tulad ng ibang gasket. Manipis siya na lata tapos uh, mabilis siya makubit. So kapag tinanggal nyo yung gasket guys, huwag nyo siyang paglalaroan. Linisin nyo lang siya ng dahan-dahan pero huwag nyo paglalaroan kasi pag na-deform yan, mahirap, mahirap ano, uh, ibalik sa dating form. At saka mahirapan kayo maglagay ng mga tornilyo. Kumbaga mahirapan kayong i-align. Tapos kung narinig nyo kanina yung testing natin nung uh, tinest drive na ulit natin siya or tinest natin yung makina, sobrang linis ng tunog niya at hindi na siya maingay guys. Yun yung difference, ang layo. So yun guys, nabalik na nga ulit natin yung crankcase. So dahan-dahan lang ulit sa paglagay. Din yung mga tornilyo, babalik lang natin kung paano natin sila tinanggal. Yun din yung mga ilalagay natin, size eight millimeter. So yun, kapag hinigpitan nyo siya, tamang pihit lang. Hindi yun todong puwersa. Para pag tinanggal nyo ulit, kakayanin. Pero huwag nyo lang hahayaang maluwag siya kasi baka matanggal yung, matanggal din yung mga tornilyo. Mga ninety percent, uh, force lang yung gamitin nyo. Huwag nyo siyang one hundred percent kasi baka masira din yung mga ano niya, malos thread. Tapos yan, yung mga alloy rings, binalik ko na din. Tapos maya maya ite-test drive natin. Pakinggan nyo na lang kung ano yung pinagkaiba ng first ano natin sa finish uh, paglilinis natin. Eto na siya guys, finish uh, product, finish na paglilinis natin. Then enjoy the sound of uh, cleaning or after the cleaning of our Click one two five C V T.
Ha, nakaliko pa din ha.
Dali lang po.